Ang ano ng alon, ano? Hindi, mga daan ng bangka yan. Oh, intek. Makahilo. <clears throat> Malalaki kasi bangka dyan, dumadaan. Oh, lakas oh. Labas ang lablab. Wala naman dumamalaking bangka. Hindi. Laki-laki na to. Umuga na, may lumabas ng malaki-laki oh. Nakapo, nakapo. Nakaw. Takot. Hindi pang uga ng bangka namin, aba. Baba muna tayo, baba muna tayo. Parang hindi ano to ah. Hindi pang uga ng bangka namin, aba. <clears throat> Hindi malaman kung lumindol ba eh. Grabe. Para may dumaan na ano eh. Kadali pa naman tayo ng malaki-laki. Mabit pa oh. Nakakahilo eh. Grabing alon eh. Oh, lumama na yung ano namin oh. Pwesto.
Pinahirapan pa ako nito ah. Oy. Oh yeah. Grabe oh. Lalabo ang tubig nito. Oh. Ayan ang huli ko. Grabe ang uga ng ano. Ang tubig, di namin malaman kung lindol ito. Ayan, nakadali tayo ng malaki-laki. Pinahirapan pa tayo.